Yan guys, usapang GCash na naman tayo, no? So, sa mga nahihirapan dyan na ma-access ang kanilang GCash account kasi um, nagpalit sila ng phone or na wala na yung phone nila, lumang phone nila, uh, ganito lang ang solusyon para ma-access niyo po ulit yung inyong GCash account gamit ang bagong phone. Kasi meron ng bagong patakaran ngayon si GCash, this year lang to. Hindi ko maalala kung anong month nila in-implement itong pag-link ng mga phone sa GCash account. So, though nag-exist na yung ganitong klase ng uh, policy sa mga bank bank apps, pero sa GCash bago nila to, yung bago ito na in-implement yung sa isang GCash account, isang uh, isang phone lang ang pwedeng gamitin. So, pag nawala yung phone mo, mahirapan kang i-access yung GCash account mo sa bagong phone. So, marami, marami akong kakilala at customers dito sa Cash in Cash Out na nagsasabing hindi na nila ma-access yung kanilang GCash account kasi uh, nawala na yung phone, nasira yung phone, wala silang access doon sa lumang phone. So, mag, mag, magpapakita kasi siya ng error message. So, ganito lang guys ang solusyon para ma-access ninyo ulit ang inyong GCash account gamit ang uh, panibagong phone. So, punta tayo dito sa ating gallery. So, ito yung screenshot ko lang. Sabi dito, can't access your old phone. So, since nga na nakalink na yung ating um, GCash account sa ating phone. So, once na na-link mo yon sa lumang phone, kasi may kiklik ka lang dun eh. Uh, pag naabutan nyo yun, kung na- na-click nyo yung link your phone, then mare-register na siya doon. So, once na wala yung phone na yon, mahirapan ka na. So, sabi dito, if you don't have access to your old phone or device, don't worry, you can still log into a new phone. Here's how. So, you'll see the screen. It looks like you change your phone like the one below. So, ito yung magiging message. It looks like you changed your phone. So, mayroon mga options dito. So, minsan, yung mga kababayan natin, pagdating pa lang dito, medyo nagugulumihanan na tayo kung anong nangyayari. So, kung babasahin lang natin, sabi dito na register this phone para masiguradong ikaw ang may access sa account mo. Tap one, tap I want to register this phone. Take a selfie or O T P, then wait for four hours.
Oh, uh, inantok ako. While, while we run a few more checks to make sure it's you trying to access your account. So, kung marerem, maalala ko siya ng tama, yung screen na ganito, after mo mag, ano ah, after mo mag-selfie nito guys. So, nakapag-selfie ka na, nakapaglagay ka na ng, ng mobile pin. So, di ba pag nag-access ka, ah, bago yung phone mo, in-install mo yung GCash app. Tapos, ah, lalagay mo yung phone number. Tapos, mag, magsisend siya ng O T P. Oh. So, ito, nasa iyo yung phone number, nasa iyo yung SIM. Yung phone lang yung wala. So, maki-receive mo yung O T P, lalagay mo yung O T P, mag-enter ka ng mobile pin, tapos face scan. Tapos ito yung lalabas. Before, kung naalala ko ng tama, hindi ganito yung lumalabas. Nag-e-error siya na, oy, it looks like nag, uh, naka-register. So, have access to your old phone. Ganun ang, ganun ang error message nun. So, dito, iba yung lumabas. It looks like you changed your phone. So, or mayroon pang prior screen dito. So, hindi ko lang alam. Pero, kung susundan mo ng tama yung, yung instruction, mapupunta ka dito. I want to register this phone. So, sabi dito, ayan. So, sa step three, so pagkatapos mo siyang i-click, I want to register this phone, i-ask ka niyang to take selfie or scan and enter your O T P. You'll need to wait four hours while GCash runs a few more checks to ensure it, it's you. So, after mo mag-selfie at saka mag-input ng O T P, um, ito yung maglalabas sa screen mo. Itong message na ito. Itong screen na to mismo na nakikita nyo, yung account secure. For your safety, we need to run few more checks to make sure it's you trying to access your account. Tapos lalabas yung, yung phone na, yung model ng phone na ginagamit mo. Tapos meron siyang time dyan sa baba. Ngayon, to make sure na gagana ito, kailangan nyong hintayin yan, yung oras na yan. Okay lang kung lumagpas. Pero dapat, hintayin nyo yung mag eight thirty para hindi siya mag-error. So, or kung ano man yung time na binigay niya. Kasi four hours nga daw. So, gagana yan. Once na hinintay nyo yung oras na yan, basta't kayo yung nasa, nasa, ano, sa Face I D. So, pag kayo talaga yung may-ari, tama naman lahat, verified yung account ninyo. Not unless na lang pag hindi verified siguro kasi, um, ibang usapan yun. Pero pag verified yung GCash mo, ganito yung lumalabas. And uh, for sure, ma-access nyo after four hours. So sabi dyan, after four hours, you can log into your GCash on your new phone at the spec-, of the time specified on the screen. So kailangan on or before, on or after that time. Tapos, um, so, ang mangyayari dyan, since wala ka nang access dun sa lumang phone, yan na yung bago mong, um, phone. So, pag nagpalit ka ulit, ganun ulit ang mangyayari. Pero kung meron ka pang access sa lumang phone, ang gagawin mo lang, i-unregister mo lang yung phone na yun para maka-register ka sa bagong phone. So, ang mangyayari, susundan mo yung steps dyan, yung nasa kulay yellow sa baba na nakalagay, go to profile, click settings, then tap account secure, then unregister para makaregister ka sa bagong phone. So, madali lang, uh, proven and tested na ito guys. Ginawa, ginawa ko na ito. Um, at gumana tong ano na to, yung pag wala kang access sa old phone mo. So before, medyo mahirap siya kasi wala siyang clear instruction kung anong gagawin. Siguro dahil dun sa pagsa-start pa lang nila ng ganitong klase ng system sa security, sa, sa GCash, kaya hindi pa nila alam kung paano yung gagawin. So, ganun lang guys.